Hi guys, ayan. Ang saya-saya ng mga talbos kamote. Marami na siyang udlot. May botelya ato ng tantangan, guys, para di nato matumban. Aray. Tabi-tabi. Ayan oh. Tingnan natin ang okra, guys, kung namunga na. Ay, hello! Thank you, okra! Ayan, namunga na siya, guys. Pinutulan ko siya ng udlot. Yung pinakang talbos niya, guys. Pinutol ko. At ito naman si papaya. Para siyang ano, lalaki o bayot. Atong pinutulan ko kanina. Ayan oh. Ito yung pinutol ko. Tanggalin natin yung ano niya. Itong mga bulaklak niya. Para mamunga. Ayan. May bunga na siya. May bulaklak na, guys. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayan oh. Ayan oh, may bulaklak na siya, guys. May bulaklak na. Yehe, namulaklak na. Ito pa, udlot pa lang o pagawas na ang bulaklak niya, guys. Ay, salamat Lord, hindi pala sila baog. 'Di ba? Hindi pala sila baog, oh. Ayan. Marami ng bulaklak ang okra. At marami na tayong magugulay na talbos kamote. Ay, hala, ang atsal. Wa na. Parang ano, nasira siya. Oh. Ayan, ang talbos kamote, oh. Pwede na makagulay. Ay, tingnan natin ito. Wala pang klaro ito. Wala pang klaro. Wala pa'y klaro ito. Ayun. Tingnan natin next week. Baka may klaro-klaro na yan. Pinutulan ko yan ng talbos, guys. Oh. Ayan, ang lalaki nila. Matataba sila, guys. At least may bulaklak na siya. Thank you for watching. Katatapos ko magplantsa. Magpa-plantsa na naman.